Tingnan niyo po, napakadami pong ano, napakadaming bunga nitong suha. Ayan. Sa ibang ano po, sa ibang tawag dito sa Mindoro, sa Batangas, ito po ay Lukban. Ayan mga idol, napakadaming bunga oh, ang lalaki. Sabi nung may-ari nito, kumuha na lang daw ako dito. <laughs> Ayan, ang daming bunga, grabe. Oh. <laughs> So, ito daw pong bunga na ito ay matamis. Kaya mangunguha na lang tayo dito. Ayan. Sawa na raw sila sa bunga na ito. Sobrang dami nga naman, no. Iba talaga sa probinsya mga idol. Yung mga prutas dito, pipitasin mo na lang. Ito, may guyabano pa. Pahinog na to. Ayan, oh. Nakakatuwa naman po mga idol, ang daming bunga. Ayan, oh. Katabi lang yung guyabano. Ito, hinog na siguro to. Oh, malambot na yan, nalaglag na, oh. Hinog na. Nabubulok lang dito yung mga puno ng ano, yung mga prutas. Ang dami. Kukuha tayo mga idol. <laughs> At napakasarap nito.